Mon Confiado, iniurong na ang cyber libel case laban sa isang content creator.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ng inurong ni Mon Confiado ang cyber libel case na isinampa niya laban sa isang content creator na nakilalang si Jeff Jacinto alias Eliad na ginawan siya ng isyo. Ayon kay Mon, pinalabas umano na nasabing content creator na hindi siya namamansin sa loob ng grocery store kung saan kumuha din daw siya ng chocolate bars at wala siyang balak na bayaran ito, pero nasitahin daw siya ng cashier ay pinagsisigawan pa raw niya ang cashier. Sinabi pa ni Mon na noong chinat niya ito kung bakit siya nito sinisiraan ay isang simpleng joke lang yun daw ang sinabi sa kanya. Dahil dito kung kaya't noong August 12, 2024 ay nagsampa ng reklamo si Mon sa Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation. Ngunit noong isang araw lamang ay inurong na nga ni Mon ang kanyang reklamo. Ayon sa aktor, kaya niya iniurong ang kaso ay dahil naging busy siya at nagsorry naman umano ang content creator. Pero ang nakapagpadesisyon daw sa kanya para iurong ang kaso ay ang mayat mayang pagsusorry sa kanya ng nanay nito. Sinabi raw ng nanay nito na mahirap lang sila at wala silang pambayad sa abogado. Ang problema lang daw ay napadala na ito ng subpoena dahil ito raw ang prosesong sinusunod ng NBI, kaya't bahala na raw ang nasabing ahensya kung ano ang gagawin nito sa nasabing kaso.